Lakbay muli po tayo dito sa Dasmariñas, Providence des Dasmariñas sa Cavite po. Iikot po natin kayo sa ating uh, pasyalan dito sa amin sa bayan ng uh, Dasmariñas. Ayan na, lalakarin na lang po natin. Ito po nga nakikita ninyo ay bahagi ng uh, Burol Main. So, papasok po tayo na Providence de Dasmarinas uh, Park. So, yan po nga katapat niyan, yan po yung uh, mga peryahan. So, malapit na po kasi ang uh, Pasko ay may mga perya dyan. So, kaya bago po tayo mag uh, tuloy-tuloy, uh, shoutout ko muna ating mga friend, mga subscriber, Sir uh, Richard Sano, Mama Sweet Myla, Sir Juboy, Sir Wondro Pitanada, Mama Sweet Myla, Mama Lenma, Ma'am Rosemate at iba pa. Ma'am Bemski, Mama Rena Maldeta at iba pa. So ayan, papasok na po tayo sa Providence Des Dasmarinas Park. Ito po yung entrada. Nakikita natin, ayan, marami nang uh, ayan po yung pinaka entrada dyan. Mamaya tayo po ay pupunta dyan. So, iikot muna po tayo dito sa itaas. Ayan. So, medyo maaga pa naman po, mga five uh, o'clock pa po na hapon na ngayon. Ayan. So, ayan. Ito pong nakikita ninyo, yan yung pinaka uh, daan ng papasok. So yung uh, side natin pa kanan, yan po yung uh, mga Bermudas grass, may mga upuan dyan. So makikita natin kadalasan ang nagpupunta dyan mga estudyante. Malapit to kasi yan sa De La Salle uh, University. So, at yung ibang mga taga rito sa Dasmariñas, nakita natin ginagawa nila itong uh, tambayan. So, nung una po ito na itinatag, so hindi ko, I'm not sure kung kailan ito sinimulang gawin. Siguro sa mga pagitan ito ng uh, two thousand fifteen hanggang sa matapos. Kasi unang ito ay inaugurated o pasinayahan ay March twenty-eight, two thousand nineteen. So, eh, hindi naman basta-basta magagawa yan. Napaka ilang uh, taon. Siguro mga two thousand fifteen ito uh, ginawa bago natapos na uh, taong twenty nineteen. So, madalas ko na po itong madaanan kasi dati ako po ay nagtrabaho dyan sa Dasca, Pagamutan, papuntang uh, dyan sa paliparan. So, ayan po, nakikita natin yung ibang mga estudyante, nawiwili po sila dito. Dito sila nagtatambay, dito sila gumagawa ng kanilang mga project. So, ito pong uh, Prominade Des Dasmarinas ay may bahagi na para sa mga kids. Ayan po nakikita natin. Sa baba po yan, mamaya pupuntahan natin. So kaya lang baka gabihin na tayo. Ayan. Kung nakikita ninyo yan ay sa mga palaruan ng mga bata. So dito po may makikita tayo ng mga material equipment o yung tinatawag ng mga exercise equipment. Ayan o, mga estudyante po yan na nag-stay po dito. So yung iba nadadaanan natin, ayan o, yung iba nag uh, uh, kukondak ng uh, sayaw, nagpa-practice uh, sila. So pwedeng dumaan dito yung mga bike, hindi lang po pwede yung mga motor na may uh, tawag ito, may uh, sidecar. So mas single pwede ho, ayan. So bawal po ang uh, magkalat uh, dito. Ayan, may mga rules din po na sinusunod dito. Pwedeng mag-jogging dito kasi itong dinadaanan natin ay jogging area. Kaya nakikita natin. Ha. Pero hapon na po ito, mga five na po tayo. Nasa five o'clock na po tayo. So ang Prominade Des Dasmarinas po ay nag-o-open ito na alas, uh, alas siyete ng uh, umaga. So, at sa gabi naman po ay hanggang alas diyes ng uh, gabi. Ayan. So, minsan nag-extend pa ito ng hanggang alas dose. Pero ang uh, minimum ay ten. Ayan po, nakikita natin yung uh, paligid dito na talagang uh, uh, pinaganda. Ayan po yung sinasabi kong mga material equipment. So kung gusto niyo uh, mag-exercise, exercise yung paa ninyo, ayan po, nariyan yung exercise sa paa, exercise sa kamay. So mga matatanda, pwedeng uh, gumamit ng mga material uh, equipment ng exercise dito. Ayan. So yan po yung uh, C R. Pag uh, nakakaramdam kayo na magbawas, ayan. So sagad po yan hanggang dun sa dulo. Pero hindi na siguro tayo aabot dun sa dulo. Hanggang dito lang po tayo. So ayan po yung mga equipment na exercise dyan. Yan yung sa paa. So in-exercise yung paa mo, pwede mong uh, swing-swing. Ayan. So ayan, oh, nakikita ho natin may ilang mga naririto na nag-exercise, may mga nakaupo lang. So, nagpapalipas sila ng oras. Open naman po ito, wag lang talaga kayong magkakalat at uh, kahit naman siguro saan ay bawal yung magkalat kasi may mga nagme-maintenance po dito ng mga uh, kalinisan. Ayan ho, nakikita natin mga exercise equipment po yan. So may nagwo-walk lang, piting-piti po kayo mag-walk uh, dito lalo pag umaga. Ayan. So ayan, may uh, mga bahagi po dito na ginagawang tulay. O, ayan. Tapos na ho siya pero uh, nakaklose pa rin. Siguro may mga bagay na hindi pa ito uh, ayos. Kaya ayan, nakaklose pa. No entry pa sabi dyan. Ayan. Pero nung mga nakaraang buwan, wala po ito eh. Siguro in-extend lang ito kasi yung kabila po ay gagawin na park din. Palalakihin po ito.
Ayan, ito po yung uh, fountain dito. Ayan, narito na po tayo. Bumalik na po tayo sa harapan ng uh, Prominade de Dasmarinas. Pag pupunta po kayo dito, ayan, makikita po ninyo. Prominade Des Dasmarinas uh, Park for uh, Dasmariñas. So, pero nakalagay lang po natin Dasmariñas, pero any person pwede naman pong uh, pumunta dito. Ito po ay biyahe nadadaanan papuntang uh, Kadiwa to Paliparan. So ayan po yung entrada dito, yung pasukan. So may mga security naman po dito, pero okay naman, allowed naman to enter tayo dito. Ayan, mga five thirty na po, baka abutin na po tayo ng hapon. Ayan, so ito po yung entrada. Ayan, may ilaw, medyo kumakagat na po yung dilim. Ayan, so makikita natin. Ayan, so ayan. So dito tayo sa kabila. Ayan, may fountain doon. Eh. Ayan. So ipakikita ko po sa inyo yung uh, baba. Ayan. Ayan po yung makikita dito sa baba. Ayan. Parang uh, floating ng tubig. Ayan. Umaagos. Ayan. So may uh, iba-ibang kulay. Ayan. Mamaya mag-iiba ho ang kulay niyan. Ayan. So ito po yung daan papunta sa ibaba. Ayan. So pag uh, liliko ka dito sa may pakaliwa, yan po doon ay makikita mo yung nakita natin kanina, yung, yung uh, parang uh, tubig doon na umaagos. Pag diretso po yun, pupunta tayo doon sa mga palaruan ng mga bata. Ayan. Ayan, nakikita po napakaluwag po ng uh, entrosuelo o yung daanan. Ayan. So nakikita natin napakaluwag at napakalinis po. Ito po ang uh, Prominade Des Dasmarinas uh, Park na pasyalan dito sa bayan ng uh, Dasmariñas. Yan, makikita natin na talagang uh, may mga upuan dyan. Ayan. So ayan, nakikita po natin. Yan po yung uh, riverside kasi ang gitna po nito ay ilog. Ayan. So pupuntahan ho natin yung uh, parang uh, isang uh, daanan dito na may mga light. Ayan, ayan. Parang uh, courting cave. So alam nyo, parang isang uh, courting uh, kuweba na dinisenyuhan ng iba-ibang uh, naiisang kulay. Na may kulay na yellow, ayan, parang gold, ayan. So papasok po tayo sa isang mala kuweba. Ayan. So tatagos tayo dun sa kabila, ayan. So yan, may mga cottage dito, pwede kayong uh, magpahinga, so pwede kayong uh, kumain, ayan. Ayan po, ayan. Ayan. So, dito po tayo papasok, pakaliwa tayo. Ayan, oh, may mga lumalabas na mga bata na. Patunay na galing sila doon sa palaruan ng uh, mga bata. Ayan. <clears throat> So, ito po yung uh, tulay. Ayan, nakikita natin yung uh, bridge. Uh, ito, dati ito ay hanging bridge yata. Kaya lang ay binago yung disenyo. Kasi for uh, protection sa mga bata. So, sinimento na lang nila. Yan. So, kanina mga alas singko tayo ng hapon pumunta rito. Pero ngayon, medyo kagat na po yung dilim. Baka mga six na ngayon. Mga six o'clock na. O mga six thirty na. Yan. So, kasi pag uh, buwan ng uh, December, mabilis po yung uh, mabilis po yung gumabi. Hindi kamukha kapag mga normal na buwan. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Ayan po yung uh, uh, equipment na exercise para sa kamay. Kung namamanhid yung kamay mo, ayan sa mga bata, ayan. So, exercise po yan sa kamay, ayan. Ito po, dito po tayo mag-i-start, ayan. So, yung, yung laruan ng mga bata, yung uh, aakyat ka sa taas, tapos mag uh, papadaos-dos ka ba? Ano bang tawag? Papadaos-dos, ayan. Uh, parang may padulas, ayan. So, nakita natin may mga nanay, may mga akay na mga bata, ayan. Ito po ang palaruan ng mga bata. For kids po, ayan. So, for info nga pala, wala hong bayad dito. Ayan. Wala pong uh, entrance fee dito. Free po yan para sa lahat. Kahit saan po kayong lugar galing, o kayo ay malapit dito, Imus, uh, Bacoor, Silang, General Trias, or uh, kahit galing ka pa kayo ng Maynila, pwedeng pwede po. Uh, available naman po dito. Wala pong bawal. Kahit sino pwedeng uh, pumasok dito. Ayan. So, ayan, naiikot ko na po kayo dito sa palaruan ng mga bata. Ayan, may mga kwarto dyan.
So ito naman yung may mga ilang mga upuan dito, papahinga kayo, pwede kayo umupo dito. So ayan, yan po yung uh, pinaka-riverside. Ayan. So siguro ay babalik na po tayo. Ayan. So pupunta naman po tayo dun sa isang uh, bahagi na kung saan ay uh, pasyalan din. Na bahagi pa rin ng uh, Prominade Des Dasmarinas Park. Ayan. So gabi na nga po kaya makikita na natin yung iba-ibang uh, palawit o pahiyas dito na iba-iba yung kulay. May violet, may uh, green, may red, may yellow at uh, may white. Ayan. So ayan. So nakikita uli natin yung dinaanan natin na parang uh, kuweba o cave. Ayan, na may kulay na gold uh, o parang uh, so maraming nagpapa-picture-picture kanina dito. Ayan. So ngayon ay kakaunti na. Ayan. So ayan, ang inyo pong lingkod, si Ka Zendon. Yan po ang inyong lingkod. Ayan. So daga sombrero po tayo at uh, para protection sa lamig. Tawagin sa amin ay para hindi maserinuhan, para hindi malamigan. Ayan, papalabas na po tayo sa kuweba ng uh, gold. Ayan. Ko alam kung anong tawag doon, basta yun ay kuweba. Parang uh, ginawang uh, kuweba. Ayan po yung sinasabi natin na uh, fountain ng uh, tubig na minsan nag-iiba-iba po yung kulay. Ayan. So ito po yung ilog na tagos po yan sa bahagi ng uh, Imus, sa bahagi ng Silang. At uh, tatagos yan dito sa Dasmarinas. Ayan, so dalawa po yung cave dito. Ayan, ito yung pa, pangalawang cave naman dito. Ayan. So yung isa kanina na daanan natin. Ayan. So ayan po, nag-iiba-iba po ang kulay niya. Kanina ay blue. So ngayon ay nagkukulay halong uh, pink, uh, violet at saka ano ba yan? Red or uh, parang pink lang siya, pink. Ayan. So nag-iiba po ang kulay niya. Ayan. So tadtad po dito ng uh, ilaw kasi parang ang style nga dito ay talagang uh, semi-park. So medyo malaki rin po ito, pinapalaki pa nga pa ito for extension. Ayan. <clears throat> Ayan. So, kahit ho yung mga puno dito ay nilagyan nila ng mga ilaw para maliwanag po. Kasi kapag uh, hindi ito nilagyan, madilim po. So, ginawa po nga park kaya para maliwanag. Ang purpose po nito ay for uh, security. Those who are uh, coming here and uh, uh, Prominade Des Dasmarinas uh, Park. Ayan. So, ayan, nagpa selfie-selfie muli ang inyong uh, lingkod na inyong nakakasama. Siguro hanggang uh, dito na lang po tayo mag-end uh, at uh, ngayon bahagi at naibahagi po natin ang uh, Prominade Des Dasmarinas uh, Park. So, mag-join uh, na lang po kayo at uh, mag-like, mag-message uh, kung naibigan po ninyo. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong uh, suporta. Marami po sa salamat sa inyong uh, panonood. Ayan. Ito po si Ka Zendon, ang inyong uh, nakakasama ngayon. Ayan. So, ayan. Magtatapos na tayo at uh, nai-share ko na po sa inyo ang napakagandang uh, promenade.